Ayan, so good morning po mga ka-farm. So ngayon po ay November 16. So tayo po ay magpapabaon, pero meron lang po akong mahalagang sasabihin sa inyo. I-actual mixing ko po ito, pero hindi ko po pwedeng i-post sa Facebook. Napakarami po nang nagre-report sa akin pong account dahil ako daw po ay nagpo-promote, nakikita yung mga label, yung mga lason. So hindi ko po alam kung ano pong purpose nitong mga tao na ito na akala natin ay <laughs> followers natin, pero yun pala ay nakabantay doon sa mga pwedeng gamitin para isabotahe yung ating account. So sa mga gusto pong makita yung kabuuan ng akin pong gagawing pagpapabaon na ito, ay ito po ay i-upload ko po sa akin pong YouTube channel. Ang magiging title po nito ay Pabaon sa panahon na galing sa stress. Ayan o, pabaon galing sa stress ng panahon. So ito po yung aking title na ilalagay doon sa akin pong YouTube channel. So salamat po sa inyong lahat mga ka-farm. Sana po ay maintindihan po ninyo ako. Yan. At ito nga po, ito yung atin pong kabuuan. Kaya nag-decide po ako na i-live yung pagmimix ko para kung sakali po at gayahin nila yung pagtitimpla ko nitong aking pabaon na ito ay makatulong kung kasabay po kayo ng mga area namin na binagyo na kayo po ay may mga bulaklak. So shout out po sa lahat ng mga lumaban sa panahon ng kabagyuhan ni Opong at ni Uwan, maging ni Tino at ng Habagat. So ako po ay nakikisimpatya sa inyo dahil katulad po ninyo, ako po ay sinubok din ng panahon. Pinalad lang po tayo na kahit paano ay may natira compare po dun sa iba na halos wala pong napakinabangan. So unang-una po, siyempre, unahin po muna natin yung atin pong isang insecticide na ginagamit ngayon dahil nga po sa matindi po yung atake din ng uod mga ka-farm. Ayan. At syempre, kailangan ko pong maipakita sa inyo ano po ba yung akin pong mga dati pang ginagamit noon pa. Ano, nagkataon lamang po na yung iba pong mga stocks natin ay wala po dito ngayon sa atin sa Mindoro, mga ka-farm. Kaya Ito, ipapakita ko po sa inyo. Ang atin po mga bulaklak ay stress, kaya hindi po muna tayo gagamit ng sobrang tapang po ng mga lason. So magka-cocktail po tayo at ipapakita ko po sa inyo, mga ka-farm. So maglo-low dose lang po muna tayo. Ito. Ayan. Unahin po natin yung po mga kalaban po natin na uod. Yan. So shout out to Aiba Company. Ako po yung kauna-unahan na nag-live mixing nito sa pabaon. So base po sa observation ko ay pwede po siya sa pabaon. At hindi ko po sinasabi na gayahin ng iba, pero ito po ay itatrial ko at ide-demo ko base sa akin pong observation. Yan, 60 ml po yan. Yan, ang cocktail po natin sa isang drum. Ayan po. Yan. Super strong. Ang super strong po ay hindi po yan pumuputi sa tubig, mga ka-farm. Yan. Shout out Sir Jonard Locquiao Espanto. Shout out Sir Philip Ariel Philip at shout out kay Tatay Lito Arenas. Yan, salamat po. Sunod, maglalagay po tayo ng ang Superstar, ang pure na azoxystrobin ng Aiba. Lagi niyo pong tinatanong, ano po ba si Superstar? Si Superstar po ay isang fungicide na naaasahan ko sa panahon po ng maulan na panahon. Yan, sa mga nagtatanong po sa akin, boss, pwede po bang gumamit ng Ortiva Top? Ginagamit ko rin po dati ang Ortiva Top. Kaya lang, masyadong mataas po ang recommendation. Kailangan natin ng 150 to 200 ml. Yan. Si Superstar po, pag ganito pong maulan sa pabaon, 100 to 120 ml ang ginagamit ko. Pero hindi ko po nire-recommend na gamitin niyo po ito sa mainit po na panahon, mga ka-farm. Yan. Yan po, ay, inuulit ko po ha, Superstar po ng Aiba, systemic fungicide po yan. At syempre, gagamit po tayo ng Polycure. Ayan. Ayan, isang uri po ng systemic din siya, pero pulbos. So, bibihira na lang po yung gumagamit nito. Sabi nga nung binilhan ko nito, ay sir, old stock pa yan, pero hindi pa naman expired. Yan. So, kailangan po natin maintindihan na Hindi po porket expired na ang mga gamot ay wala na pong bisa. Yan. Yan po ay nakakalason pa rin. Pero sa fungicide po, yan. Yan po. May nagme-message sa akin, "Sir, pwede po ba yung Antracol?" Para sa akin po, kapag po ganitong panahon na maulan, mas mabuti po kung maghalo pa rin kayo ng systemic. Pero pwede nyo pong gamitin si Antracol kung gusto niyo dahil yan po ay matagal ko rin pong ginamit, mga ka-farm. Ayan. At syempre, gagamit po tayo ng Solomon. Ayan. Kasi si Solomon po, para yun po kanyang contact and knockdown action ay mabilis po ang epekto. Kaya lang, huwag niyo pong aabusuhin yung paggamit nito, mga ka-farm. Dahil sinasabi ko po sa inyo, kapag inabuso po ninyo ang paggamit kay Solomon, eh, baka wala na po kayong mga pollinator. Yan. Yan po, 30 ml lang po ang ilalagay ko, mga ka-farm. Ginagamit ko lang po siya as enhancer. Yan, dahil yung atin pong mga bulaklak ay 24 days at may mangilan-ngilan na pong mga pollinator. Tandaan po natin, si Solomon po ay napakagaling pumatay ng pollinator kung mali po ang timing ng inyong paggamit. Kaya minsan sasabihin ninyo, "Sir, gumamit po ako ng Solomon pero nagsigay po yung aming mga butil." Natural po, magsisigay po yung inyong mga butil dahil pinatay ninyo ang insekto, pinatay din ninyo ang pollinator, walang gagawa ng pollination process dahil napatay na ninyo. Ngayon, kung gagamitin ninyo si Solomon sa maling timing ng paggamit, ay kayo po ang may problema doon, mga ka-farm. Yan. Sunod, meron pong mga anak ng hoppers. Yan. So, madalang naman po yung adult. Ang meron po nakikita ay mga anak. Kaya ang gagamitin ko po ay Applaud. Yan. Pwede po kayong gumamit nito hanggang dalawang pack. Pero nagdidepende po kasi ako kung makapal po ba ang insekto o hindi. Kaya ang regular ko po nitong paggamit ay isa hanggang dalawang pack. Pero ngayon, ang gagamitin ko po ay isa't kalahati, mga ka-farm. Inuulit ko po ha, depende po sa sitwasyon. Yan.
Hindi po muna ako gagamit ng Grandmaster ngayon. Kasi si Grandmaster po ay gagamitin ko po sa partial hugas. So, sa napansin ko po, hindi pa naman kailangan si Grandmaster sa ganitong sitwasyon. Na nakita ko naman na kaya pang i-eliminate ng ibang mga ginagamit natin. At syempre, hindi mawawala si ProGib. Sa pabaon, lagi ko pong sinasabi, pwede kayong maglagay ng 4 hanggang 6 na sachet. Ayan. Ito po ah. Sa Facebook po kasi, marami pong nagre-report siguro sa akin. Kasi siyempre po ako po ay nagba-vlog. Kaya po ako hindi makausad-usad. Lagi pong maraming issue ang aking Facebook. Siguro po mga bashers natin yan. Eh, pasensya po sila dahil ito po ay advocacy ko. Lalo na po ngayon na maraming humihingi ng ating pong gabay. At syempre, yung atin pong Ultra Boost na naging sandigan natin. Yan. Kung mapapansin po ninyo, nakatatlong demo area na po kami. Lahat po yun ay nakalusot. Ang problema ay lahat po ay sinubok po ng panahon. So, yung first batch namin, hindi naman sinubok, kaya lang po ay medyo mababa po ang presyo. Ngayon, tag-araw po yun. Ngayon naman, dalawang batch na namin ng tag-ulan. Ngayon, pangatlo po ito sa tag-ulan. Yan. Naulit ko po ah. Wala po kaming nasirang area ng dahil sa ulan, pero ang area po namin ay nasira ng dahil po sa bagyo. Yan. Sa pabaon po, 200 to 250 ml ang ating pong nilalagay nito, mga ka-farm. Shout out to Team Agri GoPro. Yan boss, aminado ako, hindi kami kumita at medyo talo pa kami sa kapital, pero yung pinakitang performance naman ni Ultra Boost ay worth it, worth it compare do sa ibang mga area dito na hindi gumamit ng Ultra Boost. Yan. Taas noo po ako dyan mga ka-farm dahil itong mga naging buyer ko ay sila po ay may mga sariling spray din dito sa mismong malapit sa amin at mga kasabay namin ang pagpapabunga. Ayan. Hindi ko na lang po banggitin yung mga pangalan nila ha, para naman po baka sabihin nila eh minamaliit ko sila. Hindi po. Sila po ay mga matatagal na sa industriya. Nagkataon lamang po na may kanya-kanya tayong diskarte. Kaya nga po ako ay nag-demo dito sa Mindoro para maintindihan nila kung bakit po ako ay lumalayo sa ating probinsya. Kasi po sila ay sarado na sa kanilang mga sinaunang kaalaman pagdating sa pagmamangga dahil ang KAFARM TV Mango po ay binuo ko na para sa aking palagay ay merong advanced technology at advanced processes dahil nga po meron tayong tinatawag na early hugas, emergency shots, at partial hugas. Meron din tayong tatlong klase ng pabaon. Merong early pabaon, regular na pabaon, at late pabaon dahil hindi po natin hawak ang panahon. Kaya yan po, magkakaiba po yan ng timpla. At inuulit ko po, ang protocol ko po ay wala po sa libro. Ako po ay laging nagbabase sa lagay ng panahon, atake ng insekto at development ng bunga. At isa po sa kinukonsider natin dyan ay yung kondisyon mismo ng mga puno at yung history of spraying, kung nag-harvest ba ng maganda or kung nag-failure ng dahil sa mga kalabang insekto. Siyempre, dahil po maulan ngayon, eh, ito po, gamit natin, sticker, si Hoistik. Mula pa po nung ako ay nagsisimula pa lang, hindi pa po ako nagba-vlog. Yan. Ito ang sabi nila, ano daw po ba yung sticker? Ang sticker po ay nagsisilbing pampakapit o pampatagal ng bisa ng ating mga ginagamit na mga lason. Ayan. Pwede po kayong gumamit 100 hanggang 120 ml kapag maulan. Kapag naman po maaraw, pwede po from 50 to 80 ml. Pero dahil ngayon po ay mainit at laging, ngayon po ay mainit pero lagi pong umuulan. Mainit po ngayon ha, timing ngayong umaga, pero alam ko po uulan mamaya yan dahil may sama po tayo ng panahon. Gumamit po ako ng 120 ml, mga ka-farm. Ito po si Hoistik, isang uri po ng sticker and spreader ng Bayer, ano, ng Bayer Company. Yan. So lahat po yan ay pare-pareho po na matagal ko na pong ginagamit. Ngayon, blessing in disguise po na naging maganda po ang resulta doon sa mga trial ko po na talaga pong nagmanifest siya, gumanda, nakita natin. Kaya lang po, yung bagyo po yung hindi natin napigilan, mga ka-farm. So, sabi ko nga, wala akong inilihim sa lahat ng mga followers ko dahil ang lahat po ng aking ipinapakita, maganda man o pangit, lahat po, ayan po ang totoo. Pero at totoo din po, ay lugi kami ngayon, mga ka-farm. Pero magpapatuloy kami ng dahil sa pagtitiwala ng atin pong mga solid na mga ka-farm. So shout out po sa lahat ng mga manggero na pinahirapan ng mga bagyo. Tayo po ay babangon at muli, ang KAFARM TV Mango always at your service. God bless po and happy farming. I love you all.